What's up? Good morning. So narito po tayo sa ating ano, dahil naghahalo po tayo ng ito, yung pangdilig natin mga ka-farm. Yung parang bumubula na siya. Kasi ito po ay pandilig natin sa ating labuyo. Dito, yung labuyo natin na luma. Ito. Kasi makikita nyo yan ay mayroon ng mga maliliit na dahon para po na maka-recover siya, no, sa pabilisan na panahon. You know, mga dahon niya. Ito po ay nangungulot. Yan. So kailangan na bigyan natin siyang masustansya na makain para mabilis siya maka-recover. Kasi ito po ay marami pong mga fungi o punggos doon sa puno niya. So ang gagawin po natin ay didiligan po natin siya. Dito sa kabilang side ay hindi po natin didiligan yan, alanganin pa yan eh. Medyo matagal-tagal pa, hindi pa kasi nagkakaroon ng mga dahon. So bali ang unahin natin mga ka-farm dito sa kabila. So ngayon ay nagtimpla po tayo o naghalo po tayo ng ito ay tatlong klase ng pangpataba o kaya pangkondisyon sa ating tanim na labuyo. Ito parang kulay kape siya, oh. Ayan, oh, kulay kape. Kaya mayroon kasi itong nitrabor na calcium at mayroon ding para sa punggos at mayroon ding ano para sa pangpataba ng ating labuyo para recovering sa kanyang mga roots. So ang gawin po natin ay didilig po natin doon sa puno. So mayroon tayong halo na dalawang drum. Ito. At saka yung isa. Ito masyadong bumubula. Parang mayroon pinagkaiba nito. Sa kabila hindi naman bumubula. Dito bumubula. Tingnan natin. Dito hindi.
Yun, ito. Pulo ni ka sandok. Ano?
Ito, wala pa butang eh.
Wala pa to. Kaya pala iba yung itsura nito. Kasi ito ay meron na siyang ano para sa fungi. Doon sa kabila ay hindi pa nalagyan. Kaya tingnan natin, iba yung kulay niya. So dito natin ididilig sa mayroong mga bunga mga ka-farm. Yung mga bunga sira. Para tingnan natin, obserbahan natin kung ito ay hindi na po pupunta sa iba, sa bagong bunga. Ito ang luma to, mayroon to mga antraknos. Ito, naniniwala din ako na mayroong cause o kaya dahilan ng kanyang pagdami ng punggos na nanggaling sa puno. So hindi ba basta ma-prevent yung lapnos kasi kulang sa sustansya yung isang tanim, hindi siya makaprotect sa kanyang bunga. So mabilis siya madapuan ng sakit. Kaya ang gagawin natin in the first time na gagawin po natin ay ito ay para mabilis yung recovery ng kanyang dahon at gumanda yung pagkanyang tubo. Ito ay nagdadala ng mga bulaklak mga ka-farm, you know. So para maganda yung tubo niya sa pagsalubong sa magandang panahon, at ang ating ano dito, pakay dito na makakuha po tayo ng magandang bunga para po sa pagsalubong sa magandang presyo, no? So ito po yung na ididilig natin for today. Mayroong dalawang drum. Ito po yung naglalaman ng 200 liters per drum. So medyo dami-dami yung iano natin ito kaysa nakaraan na noong una na pag alaga nito, kasi isang ano lang yun, isang can ng sardinas. Ngayon ay medyo madami-dami. Hindi ko lang mapapakita sa inyo yung itsura ng ating panukat dito. So ilalagay natin sentro talaga sa puno mga ka-farm paglagay nito. Ito kasi ito naman yung matanda na ang ating sili, maliban na kung bagong tanim.
Yeah, na, wow.
And then mayroon din tayong ilalagay dito para tayo ay mabilis yung pag-recover na kanyang dahon kasi mga maliit pa yung dahon niya. Ito, yan, mga dahon niya. Lagyan natin itong pangpataba na yung ano, fertilizer, no? Next day ata or mamayang hapon. Ganyan lang yung mga farm.
So ayun pong isang mga sekreto na i-apply natin dito sa ating sili labuyo. So yan lang po ang update mula dito sa ating trabaho ngayon mga ka-farm. God bless po sa inyong lahat at salamat sa patuloy na pagsuporta.